Hello guys! Ganito po kami sa Makati. Meron kaming vending machine para sa aming Project Feed para sa mga bata. Libre po yan everyday, no? So, ayan po, may nakaschedule po yan na everyday. Pag Monday po, banana bar. Pag Tuesday, tulad ngayon, cheese muffins po. Bukas, cookies naman. Tapos pagdating ng Thursday, chocolate fudge brownies. And then sa Friday ay fruit juice. So ayan, dahil ngayon ay Tuesday at kami lang po ang nandyan sa school ng face-to-face at saka kinder pala dahil ang grade 5 at grade 6 na parehas namin pang umaga ay online class sila pag TTH. So kami nandyan sa school ngayon. So hinayaan ko po yung bata na lumabas at sila ang pumila para kumuha ng kanilang libreng pagkain. Kasi most of the time kasi nagpapadala lang kami ng representative para kumuha dyan ng sila ang mag-swipe. Ngayon po, pinalabas ko po yung mga bata at pinapila dyan. So kita naman po sa mga mukha nila na nag-enjoy sila, no? Ayan, gamit po yung card nila. Tapos, sinwipe nila ganyan. Sila na rin yung pinapindot ko para masanay sila. Tingnan nyo, nag-e-enjoy sila. Yung card po pala nila is personalized po talaga yan. May pangalan po nila yan. Ayan, ang ganda, no? Tapos, mahuhulog na lang dyan yung pagkain. So,